Guys, kung naamoy nyo <laughs> yung katas niya, yung katas niya, yung katas niya, yung katas niya. What's up mga bro? Kamusta? Ako nga pala ang inyong bro na si DaReal ng DaReal Green. So for today's video ay pag-uusapan naman natin ang isa sa mga uncommon philodendron and unique na halaman, ang Philodendron subhastatum. Pero bago natin umpisahan tong video na ito, please don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated dito sa channel natin. So ayan, nakapag-subscribe na kayo. Tara, umpisahan na natin! As you can see, naka-air layer na siya. Nilagyan ko siya ng cap na merong sphagnum moss para dito na mag-produce ng root system, at kapag prinopagate na natin siya, hindi na siya mahihirapan na mag-adjust sa potting mix na paglalagyan natin. And kung mapapansin nyo din, yung back leaf niya is color maroon while yung front leaf niya is color green. Ang highlight talaga dito sa plant na to at nagustuhan ko talaga ay ang kanyang back leaf na color maroon. Kapag nagmamature na itong leaf na to, idodominate niya itong buong back leaf na pure, pure na color maroon. And kung napansin nyo guys, malaki na yung mga pinoproduce niyang mga leaves. Meaning, nagsimula na siyang mag-mature. Pero itong mature leaf niya, hindi pa ito yung maximum na laki niya. Ang maximum growth ng leaf nito ay umaabot ng 2 feet. Dumako tayo sa kanyang potting mix or kanyang soil or yung tinatawag nating medium. Ang gusto ng ating Philodendron subhastatum ay yung well-draining, yung kayang mag-retain ng moisture, and syempre, yung rich sa organic materials kagaya ng dried leaves, dried tree barks, and nilagyan ko rin siya ng pataba na vermicast or yung tinatawag nating vermicompost or yung worm poop. One thing pa pala sa kanyang potting mix, considering na aroid ito, is gustong-gusto niya yung aroid na potting mix, yung chunky. Pero beware guys, kasi kapag ganun yung gamit nating potting mix, madalas tayong dapat na mag-water dahil mabilis matuyo ang aroid potting mix.
And sa watering naman ng ating Philodendron subhastatum, dito sa pangangalaga ko, dinidiligan ko siya every 2 times a week kapag mainit or kapag hindi umuulan. And once a week naman kapag rainy season. One thing na napansin ko dito sa ating Philodendron subhastatum, kapag na-overwater na siya, mag-yellow yung leaves niya and magfo-fall off na lang siya or malalaglag na lang, malalagas. And kapag na-underwater naman natin siya, mapapansin natin yung tips ng ating leaves ng Philodendron subhastatum ay nagiging crispy na siya or nagda-dry na. Ang mga Philodendron subhastatum ay water-loving plant, pero i-consider din natin na kailangan muna matuyo yung topsoil niya or yung top 2 inch ng top layer ng kanyang potting mix bago natin siya diligan. And panatilihin lang natin na moist palagi yung potting mix niya and wag nating hahayaan na mag-dry out siya. Sa light requirements naman ng ating Philodendron subhastatum, wag natin tong ilalagay sa direct sunlight kasi masusunog yung mga dahon niya. Sensitive kasi ang mga dahon nito kapag natamaan ng direct sunlight, mga lagpas na ng 10 a.m. ganon, is mainit na yon para sa kanya. Kaya possible na masunog yung mga dahon niya. Dito sa pangangalaga ko, nakapwesto ito sa bright but indirect sunlight. Yung maliwanag lang, and it seems na nagta-thrive naman siya. Kung mapapansin nyo nga, oh, ang lalaki ng mga dahon na binibigay niya. And this plant is, di naman siya mahirap alagaan. And fast grower din siya. When it comes to fertilizing naman, naglalagay lang ako dito or nag-a-apply ako ng fertilizer every 3 months kapag napansin ko na paubos na yung slow release fertilizer na nilagay ko. Ang nilalagay ko kasi dito yung Osmocote. Mabagal siyang matunaw, kaya safe siyang gamitin sa mga halaman. Kailangan natin siyang i-repot kapag root-bounded na siya. And mapapansin natin na root-bounded na yung ating subhastatum kapag minsan lumalabas na yung mga roots sa kanyang pot. And minsan din mapapansin natin na hindi na ganun kadalas yung pagbibigay niya ng kanyang bagong dahon.
Sa pagpo-propagate naman ng ating Philodendron subhastatum, pwede siya sa top cut, pwede rin naman siya sa stem cutting. And eto nga, yung nabanggit ko kanina, in-air layer ko na siya para naman mas mabilis siyang makapag-adjust sa potting mix na paglilipatan natin sa kanya. Tara, simulan na natin i-propagate ang ating Philodendron subhastatum. Kailangan lang natin ng scissor or kahit ano naman, pwedeng knife. Basta make sure lang na na-sterile natin ang ating pang-propagate or yung pang-cut dito sa ating stems. Nang sa ganun, hindi tayo makapag-transfer ng any fungus sa ika-cut nating halaman. If ever na hindi kasi na-sterilize yung pang-cut natin sa kanila, may possibility na mag-rot yung pinagkatan natin sa kanila and eventually mamamatay yung cuttings. Make sure na may sterilize talaga yung pang-cut natin. Simulan na natin. First, yung back leaf niya is splashes pa lang siya ng maroon. But eventually, magda-darken na siya, magiging dominant na yung maroon color sa likod niya. And beware pala guys, toxic pala to sa tao. Kaya ilayo natin to sa ating mga pets. Or bantayan natin yung mga pets natin or yung mga anak natin. Ayan. Tanggalin ko lang itong cup, plastic cup. At ipapakita ko sa inyo yung produce niyang root system sa ating air layer. Ayan guys, dumikit na rin <laughs> talaga siya sa plastic cup. Ang ganda ng root system niya. So ito na. Ito na yung roots niya. Diba? Ganito ang kalalabasan pagka naka-air layer yung mga plants natin. Or yung mga ipopropagate nating plants. Mas mabilis na lang siyang mag-a-adjust kasi kung mapapansin nyo, eh kapansin-pansin naman talaga yung kanyang root ball na produce habang naka-root or naka-air layer. Ayan. That's it for our top cut. Lagay lang natin siya dito. Next naman sa ating mid cut.
Cut lang natin siya dito. Yan. And nakakapit siya sa pole. Saglit lang. Medyo baka matagalan tayo dito eh. Sinira ko na <laughs> yung pole natin kasi sayang naman yung roots niya. Guntingin ko na lang. Ayun, nadikit na rin siya sa potting mix na roots niya, and dry na rin yung mga roots niya. Kaya siguro i-water propagate natin to or moss propagation. Guys, ito nga pala, kapag magpo-propagate tayo ng ating mga halaman, ikat lang natin siya sa gitna, basta hindi matatamaan yung growing eye na tinatawag natin. Ito yung growing eye ng ating Philodendron subhastatum.
So, eto na siya. And, itatanim na natin. So, itanim na natin itong top cut natin guys dito sa ating clay pot. Dahil nagtitrail naman na siya, lalagyan ko na siya ng moss pole para pagka Merong sawdust, and naglagay rin ako ng konting coco peat and vermicast. And naglagay pala ako ng mga coco chips. Kung mapapansin nyo, ito yung mga coco chips na nilagay ko. Yan. Kasi aroid naman siya, kaya subukan lang natin. Malay naman natin yung kanyang mga roots. So, lalagyan ko na lang to ng tubig mamaya. So, guys, bale ito ang natira sa ating mother plant. Meron pa siyang dalawang leaves and nakakuha tayo ng isang top cut and apat na mid cut. Yung dalawa, nilagay ko sa soil or sa potting mix natin. And yung dalawa din na cuttings is ipupunta ko siya sa water. Lalagyan ko to ng water mamaya. So, that's it guys. I-update ko kayo within 2 weeks or more. Basta i-update ko kayo. So, ayun. Bye! Oo nga pala guys, nakalimutan ko. Yung mga cuttings natin na nilagay natin dito sa Potting mix natin is wag natin masyadong i-overwater kasi baka mabulok yung mga nodes nila and mamatay yung mga cuttings natin. And ilagay lang din natin sila sa shaded area muna para makapagpahinga sila and makapag-recover. So, ayun, update ko kayo guys. Bye! After 6 weeks update, ito na yung kalagayan nila. Unahin na natin yung naka-water propagate. Itong isa is nabulok yung kanyang dahon. Ayan, as you can see, wala na yung dahon niya and nag-stem rot siya. Pero hinayaan ko lang siya dyan. And ayan, nakapag-survive naman siya. Meron na siyang active shoot dito. So hindi ko na lang siya gagalawin muna dyan. Hihintayin ko na lang muna siyang lumaki. And yung isa naman na cutting natin, yung 2 leaves, meron na rin siyang active growth point. Eto. So, panibagong plant na rin yan. Ayan, successful naman yung water propagation natin. Hindi ko lang nakuhanan ng video nung tinatransfer ko na sila dyan sa soil. And sa soil propagation naman, nalagas na yung isang dahon din. Pero, eto yung pumalit. Panibagong halaman na. Ayan. So, mga 1 week pa or mga ilang days na lang, mag-unfurl na tong bagong leaf niya. And ito namang isang cutting natin na healthy pa rin yung leaves niya. Tignan natin yung nodes. Eto. So, active na rin yung growth point niya. Mga 2 weeks siguro, lalaki na to. And panibagong subhastatum na rin yan. And dito talaga ako na-excite sa ating top cut. Kasi 'di ba ang lalaki ng dahon niya. Tapos, yung tumubo na dahon niyang panibago is maliit ulit. And hopefully, eto yung panibagong dahon niya ay malaki na ulit yan. So ayan, hayaan ko na lang siyang mag-trail dito. Di ko na muna siya ika-cut. Saka ko na lang siguro siya ika-cut pagka nakaabot na siya dito sa tuktok. And lastly, yung ating mother plant. Ayan oh. Oh. Meron na ulit akong panibagong <laughs> halaman. So eto na siya. Natubuan na rin siya ng dahon. So malaki na rin yung dahon na nailabas niya. So ayan, hayaan ko na lang siyang lumaki ulit and ika-cut ko na naman siya pagka medyo naging matured na.
So, ayan. Overall, 2, 4, 6. Out of 1 plant, meron na akong 6 plant. So, ayan. 6 na yung Philodendron subhastatum ko. Diba? Ganun lang mag-propagate ng halaman. Madali lang, nakakatakot lang sa umpisa. Pero pagka na-practice natin and nakuha natin yung mga techniques, so ayan, mapaparami natin yung mga halaman natin ng ganun-ganun lang. Akalain nyo, yung isang halaman ko ay nakapag-produce siya ng 6 na babies. Ay, 5 na babies pala. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5. So, hihintayin na lang natin silang lumaki. And eto, hayaan lang <laughs> natin siya dyan. Yung mga susunod na mga dahon na ito is expect natin na malalaki na. So, ayan. I-update ko kayo ulit sa ibang mga vlogs ko about sa mga propagations ko. So, ayan. Ito yung dalawang nasa water propagation and yung dalawang nasa soil propagation and the top cut. Ang lalaki ng dahon and our mother plant. Yan. Buhay na buhay na sila. So, ayun mga bro, ganun lang mag-propagate ng Philodendron subhastatum and tignan nyo, 100% successful rate yung nangyari dito sa ating mga cuttings. Marami na yung Philodendron subhastatum natin and pararamihin pa natin to. Kapag ka may mga questions kayo, comment down below and sasagutin ko naman yan kaagad. Or kapag ka meron kayong suggestions for the next video, i-comment nyo lang yan. Kapag kaya kong gawin, gagawin natin. So ayun mga bro, dito ko na tatapusin tong video na ito. Sana ay marami kayong natutunan and sana ay nag-enjoy kayo dito sa video na ito. And oo nga pala mga bro, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe, like, and share. So ayun lang mga bro, God bless, mag-iingat, and hanggang sa muli. Fist bump!